Ano kaya sira nito? Sira man yung remote ko eh.
Uy, Brad! Ano ginagawa mo dyan?
Oy, Brad! Ah, nasira yung remote ko eh. Saan ka punta?
Samahan mo ako. Punta tayo kay Brady.
Saan? Brady?
Ibigay natin to sa kanya kasi may naisipan ako. Magpapamagic tayo sa kanya para makakain tayo. Kung ka tayo magmagic, ipalpak man. So, samahan mo ko.
Mali man, mali man.
Nasa Brady, oh. Ano, natulog na naman to.
Tulog na naman.
Brad!
Brady!
Uy, gumising ka!
Oh.
Ala, uy!
Saan naman kaya galing to? Uy, gising, uy!
Uy, Brad! Gising!
Ano man?
Oh! Ano man may sasabihin.
May sasabihin kami sa'yo.
Natulog yung tao, ginising nyo eh.
Hindi kami pumunta dito, Brad, para manghingi sa, mang ano sa'yo, manghiram sa'yo ng pera.
Hindi nga kami dong. Hindi kami mangutang dong.
No, hindi kami mangutang sa'yo.
Hindi mangutang.
May sorpresa kami.
May sorpresa kami sa'yo.
Eh, mala naman kayo, pag pumunta kayo, gumising kayo ng tao, hindi kayo mangutang.
May
Sorpresa.
Alam ko na, pumunta kayo eh, mangungutang kayo eh.
ibibigay kami sa'yo, dong, sorpresa. May ibibigay kami sa'yo.
May sorpresa.
Kaya nga eh, wala kayong pera, kaya nga ginising nyo ako, baka manghiram naman.
Ay, makinig ka muna.
Oh.
May sorpresa nga!
May sorpresa nga kami sa'yo.
Sorpresa!
Oh, ito, tingnan mo.
May surpresa.
Oh, oh, yan.
Yan.
Oy, ang akin mo yung magic sandok.
Makinig ka kasi, oh.
Ano sa'yo? Huwag sa amin to.
Oy! Oy, hinanap ko yung kahapon, eh nawala, eh kayo palang kumuha.
Ano? Eh, iniwan mo.
Alam ko na nga eh.
Tinapon mo yung sayo sa amin yan eh.
Kayo ang pumunta doon sa may asinda ko.
Brad, sa amin to, Brad. Binili ko to yun sa market, Brad.
Binili sa market, eh patingin nga.
10 piso.
Ah, anong binili sa market?
Oh.
Ang akin man ano?
Brad, Brad.
Tinapon mo yung sayo.
Ah, sige, sa'yo na, Brad. Sa'yo na yan, Brad.
Oh.
Sa'yo na yan. Bigay namin sa'yo.
Sa akin na to.
Regalo man yan. O, sa'yo yan.
Sa'yo na yan, sa'yo na yan.
Brad,
Magpapasko man!
Kaya nga sa akin to eh, hindi man sa inyo.
Magpapasko.
mag-ano ka nga, maghiling ka, Brad. Magutom man kami.
Gutom man.
Oo,
Magsiling ako.
Gutom.
maghiling ka na pagkain, kinagutom man kami.
Ikaw yung gumamit, Brad. Ikaw.
Ako nga yung gumamit
Oo.
Kaya nga.
kasi sa akin man to magbigay, hindi man sa inyo.
Kaya nga, sa'yo na yan. Bigyan mo kami ng pagkain, Brad. Gutom man kami, Brad.
Gutom man kami.
Kaya pumunta kami dito.
Gutom man.
O sige, magiling ako.
Oh.
Oo, kaya nga.
Kasi nagutom kayo.
Oh.
Okay, tayo na. Yan.
Ay.
Yan tayo sa may table ko.
<laughs> Ayusin mo, Brad, ha? Baka naman.
Alam mo, ating table na lang yung nadala ko kasi nawala yung magic sandok. Kayo palang kumuha.
Oh, sige na, oh, sige na.
Ah, sige na.
Sige na, sige na.
Sa'yo na. Sa'yo na yan.
Gutom na kami, Brad, eh.
Sa'yo na yan.
O sige, mag-magic na ako.
Okay, mag-magic ka.
Mag-antay kayo.
Dapat masarap yung pagkain, Brad, ha?
Ah, masarap. Ah, magic sandok. Bigyan mo ko ng masarap na pagkain.
Ayan, ayan. Pagkain na.
<laughs> Triangle.
Ano man yan? Ano triangle?
Triangle na pagkain yan.
May pagkain ba triangle?
Yan nga ibinigay. O, buksan natin.
Paputok man yan.
Paputok.
Buksan natin. Triangle nga na pagkain. O, marami pang laman. O.
Hindi man yan triangle dong. Donut man yan.
Pagkain. Pagkain nga, amuyin mo.
Kaya nga, donut yan, donut.
Hindi yan donut. Triangle yan. Eh. Angle yan, angle.
Teka, teka, teka.
Teka muna.
Ba't isa lang?
Oh, ako man yung nag-order. Ako man yun.
Oy!
Paano kami?
Paano kami?
Kami yung naghingi sa'yo ah.
Ala!
Oh, kayo nga naghingi, pero ako man nanghingi sa magic sandok, kaya nga isa lang binigay.
Ay, isa lang. Dapat tatlo.
Ah, dapat tatlo yung
Tatlo yun.
Tatlo.
niwish mo?
Alam mo yung tatlo?
Hindi ko man sinabi na tatlo.
Ha?
Sabi ko, magic sandok,
Tatlo dapat.
Dong, dapat tatlo, dong, tatlo.
bigyan mo ko ng masarap na. Sinabi niya eh, masarap na masarap na pagkain. Tapos sabi niya, isa lang.
Kaya nga masarap.
Ah, sige na, sige na, sige na, sige na.
Oh.
Bigyan mo na lang kami ng ano, Tuba.
No.
Tuba.
Kasi masarap uminom ngayon, tuba. Bigyan mo kami tuba.
Tuba. Okay. Ang magic sandok.
<laughs> Dapat yung ano na, lambanog talaga, yung masarap ba?
Oh, bigyan mo ka ng tuba, yung lambanog na masarap na masarap. Na para may inumin kami.
Bilisan mo na.
Bilisan mo na, oy. Ay, yan!
Ayan.
Ito yung gusto namin.
Yan, uy. Yan ang sinasabi namin.
Tuba. Tuba, aman to.
Tuba ba?
Very good. Very good ka talaga, dong.
<laughs> Very good, Brad. Brad.
Teka muna, wala tayong baso.
Oh, okay. Sige, Brad. Baso.
Paano man yan inumin?
Tuba aman to.
Eh, teka muna, wala tayong baso.
Problema. Baso nga.
Baso. <laughs>
Oh, sino man magkuha ng baso?
Bilisan mo.
Awag na!
Ikaw na.
I-magic mo lang yung baso.
Ay, imagine ko lang.
<laughs>
Magic sandok, bigyan mo ko ng baso.
Bilis, bilis.
Yan, yan, yan. Eh, papare sa tuba.
Oh, ayan.
Ay, uy.
Uy!
May baso na.
Anong baso?
Baso yan.
Lata man to. Ah, pero, sige.
Baso man yan.
Anong baso yan?
Baso yan.
Yan ang ibinigay ng Magic Sandok. Baso na sartin. Oh.
Sarten.
Oh, sartin. Sartin yan.
Ah, sige. Sige, baso na. Ito na.
Oh.
Magtagay na tayo. <laughs> Simula na natin yung tagay.
Oy, kayo lang magtagay. Magkain man ako.
Uy.
Uy!
Oy, magkain ako. Kaya magtagay.
Ba't kami lang? Dapat ikaw mauna, mag ano?
Oh, anong mauna?
Eh!
Ikaw yung mauna.
Ngo, sa'yo muna.
Oh, ikaw yung mauna kasi may lakad pa man ako. Diyan lang kayo, mag-inuman kayo dyan. May lakad pa akong pupuntahan.
Ito lang kami dong. Wala kami pagkain.
Iiwan ko muna tong sa akin naman.
Wala kami pagkain.
Ha?
Wala kami pagkain.
Eh, mag-magic kayo dyan. Para may ano, may pulutan kayo.
Ah, sige, sige. <laughs> Eh, masarap naman itong tuba.
Bahala ka. Sa amin na lang to ha.
Alis na ako. Tama kayo ng bahala dyan.
<laughs> Sarap pa naman ang tuba. Gagaling pa ito lang ano ba?
Dami-dami ng tuba.
<laughs> Ako muna, ako muna.
1 million ml. 1 million ml.
Ako muna. Ako muna. Ah! <laughs> Akin muna, kinauhaw man ako.
Uy, pangalawa na.
Ako muna. Ako muna.
Aga.
<laughs>
Ako na lang maglagay dong kasi ako na lang maglagay kasi ano ka man.
Sarap. <laughs> Akin muna doon, kaya nauhaw man ako.
Damot ka man, dalaw.
Akin muna. Uhaw na uhaw ako eh. <laughs> Masarap man to.
Para ka nang si Brady ah.
<laughs>
Tatlo na yun ah.
Eh. Ay, nalasing tuloy ako.
Maginom daw. Maginom daw, maginom daw.
Brad, wala tayong pulutan, Brad. Mag-ano, Brad? Masakit man tiyan ko, Brad. Walang pulutan.
Hindi.
Eh.
Nandyan naman, wala naman problema yan.
Ay, ikaw na mag-magic, Brad. Ah, di naman yan. Ano eh? Magsaril kay. Iba mang lumabas.
Ako bahala.
Mag na, Brad. Mag-iwis ka na, Brad. Dapat fried chicken na yan, Brad, ha? Dapat fried chicken na yan kasi lasing na lasing pa naman ako.
Bilisan mo, linisan mo, linisan mo.
Oo, nabusog man ako, eh. Sige.
Magic sandok. Kahit fried chicken na lang. Chicken chicken ba?
<laughs> Pulutan yan, pulutan.
Chicken chicken.
<laughs> Oh, ayan, fried chicken.
Oh, ayan. <laughs> Eh, isa man lang yung hindi man ako nagsabi ng dalawa, tatlo, apat, lima.
Ba't isa lang? Ah, sige, pero okay na to.
Isa, okay na yan, okay na yan.
Oh. Eh, sarap na fried chicken. <laughs> Kagat ka. Kagat.
Sarap. Lagay natin. <laughs> Sarap man namang uminom, Brad. Oy, lasing naman ako, Brad. O, sa'yo na, Brad. Ah, kain muna ako.
Ay, Brad, hindi pa kayo tapos dyan.
Oh, Brad, eh, sa'yo muna, Brad.
Ilan yung tao?
Sa'yo muna.
Nag-inom.
Kain kayo. Oh, may pulutan, Brad. May fried chicken.
Anong kainin dyan na wala man fried chicken dyan?
May fried chicken.
Yan oh.
Ano? Di mo nakita?
Hindi mo nakita.
Ano mang nakita ko na wala man? Table man yan o table.
Hala, yan, oh. Ito, oh, fried chicken man to.
Wala nga fried chicken. Puro nga table.
Hala!
Oh, yung hinawakan mo, wala nga.
Oh, kainin ko. Oh, hinawakan ko nga, oh, ito.
Hinawakan nga.
Hinawakan, ano mang hinawakan mo dyan na wala?
Fried chicken.
Ano yung mata mo?
Wala nga eh, wala nga.
Plastic ba yung mata mo? Ayan o,
Ay, lasing.
Sarap. Oh,
kinakain nga.
Ay, lasing na talaga kayong dalawa, no?
kain mo.
Nga.
Eh, kumain kayo ng ano, hangin.
Hindi nga.
Wala namang fried chicken dyan.
Ito, Brad, fried chicken. Ang laki, Brad, oh.
Anong fried chicken? Wala na nga fried chicken dyan.
Ah. Ah.
Ay, ma.
Eh.
Ay, ma, magiba yung ano, lamisa ko.
Ah.
Ah, kunin ko na to.
Oy, amin yan.
Oy, anong amin?
Amin yan, Brad.